Isang pinagpalang umaga sa ating lahat mga bata. Welcome ulit sa ating online Sunday School dito pa rin sa Shepherd's Kids Identity, and I hope na kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Ngayong umaga, ang ating panibagong aralin ay iikot sa Elijah Helps a Widow, kung paano ba siya nagtiwala at sumunod sa Diyos. Kaya naman mga bata, ating tuklasin at pakinggan ang kwento ngayon at tandaan ang mahalagang bahagi sa Unang Mga Hari, Kabanata labing pito, talata labing pito hanggang dalawampu't apat. First Kings chapter seventeen, verses seventeen through twenty-four. Kinalaunan, nagkasakit ang anak ng babaeng byuda. Lumala ang sakit nito hanggang sa mamatay. Sinabi ng byuda kay Elias, "Ano po ang ikinagalit niyo sa aking lingkod ng Diyos? Pumunta po ba kayo rito para patayin ang aking anak bilang parusa sa aking mga kasalanan?" Sumagot si Elias, "Ibigay mo sa akin ang bata." Kinuha ni Elias ang bata sa kanyang ina at dinala ito sa kwarto sa itaas kung saan siya nakatira. Inihiga niya ang bata sa kanyang higaan at nanalangin siya sa Panginoon. O Panginoon na aking Diyos, pinadalhan po ba ninyo ng pagdurusa ang biyudang ito na nagpatuloy sa akin sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak? Dumapa si Elias ng tatlong beses sa bata at tumawag sa Panginoon. O Panginoon na aking Diyos, buhayin po ninyo ang batang ito. Sinagot ng Panginoon ang panalangin ni Elias at muling nabuhay ang bata at ibinigay sa kanyang ina. Sinabi ni Elias, "Tingnan mo ang iyong anak, buhay siya." Agad na sinabi ng babae kay Elias, "Ngayon napatunayan kong lingkod nga kayo ng Diyos at totoong nagsasalita ang Panginoon sa pamamagitan ninyo." At ito ang ating kwento sa umagang ito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng trust and obey o pagtitiwala at pagsunod? Kapag mahal mo o nagtitiwala ka sa Diyos, gagawin mo ang kanyang kalooban ng naayon sa kagustuhan niya. Susunod ka din ng buong puso. Ang pananampalataya sa Diyos at pagtitiwala sa bawat detalye ng buhay natin sa Kanya. Bakit mahalaga ang pagtitiwala at pagsunod sa Diyos? Ito ay pagpapakita ng una, pagpapasakop sa Diyos. Ginawa ni Elias na pagtugon sa nangyari sa anak ng byuda ay pagpapakita ng tiwala sa Diyos. Alam niya na anuman ang mangyari ay ang Diyos ang kasama niya at nagtitiwala siya rito. Sa mga ganitong pagkakataon, mahirap ipakita ang pagsunod, ngunit si Elias ay nakitaan natin ng kakaibang pagsunod sa Diyos dahil sa kanyang tugon sa sitwasyong hindi inaasahan.
Maipapakita din natin ang buong pagpapasakop sa Diyos sa pamamagitan ng pagtitiwala ng buong puso at pagsunod kahit na mahirap ang sitwasyong kinakaharap natin. Pangalawa, pagpapakumbaba sa Diyos. Si Elias at ang byuda ay ang magandang halimbawa ng pagpapakita ng pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos dahil kahit na masama ang nangyari, hindi pa din sila nagalit sa Diyos, bagkos nagtiwala. Tayo din, sa kahit anong pangyayari na kaharapin natin, matutong magtiwala sa Diyos at panghawakan ang kanyang salita kaysa magduda. At pangatlo, pagpapakontrol ng buhay sa Diyos. Sa anumang sitwasyon na naranasan ni Elias at ng byuda ay hindi pa din sila nagdalawang isip na magtiwala sa Diyos at sumunod. Palaging magtiwala sa kayang gawin ng Diyos kaysa sa sarili mong kaparaanan. Tandaan na kapag ang Diyos ang may kontrol ng buhay natin, hindi mo kailangang mag-alala pa sa kahit anumang bagay at pangyayari. Sa kwento natin kanina, maaaring kahit si Elias ay nalito din sa pangyayaring iyon. Pero kahit na ganon ang nangyari, hindi siya tumalikod sa Diyos, kundi ipinakita ang kanyang pananampalataya at pagtitiwala. Ang ginawa ni Elias ay ang kagustuhan ng Diyos sa pagkakataon na iyon. Pagpapakita ito ng confidence niya sa Lord, abilidad at kapangyarihan ng Diyos. Sa mga pagkakataon na tayo ay may kinakaharap na imposibleng sitwasyon, ang Diyos ay maasahan natin. Katulad ni Elias, manalangin ng may pagtitiwala at sumunod sa kung anuman ang ipinapagawa ng Diyos. Ipakita na ang response mo ay naayon pa din sa kalooban ng Diyos upang makasunod sa pamamaraan niya. Munting paalala pa mga bata, kung tayo ay nagtitiwala at sumusunod sa Diyos, wala kang dapat na ipag-alala kahit na anumang pagkakataon o bagay. May mga imposible mang pangyayari, ngunit kay Lord lahat ay posible. Have faith and do not doubt. Yan lamang ang ating kwento sa umagang ito mga bata. I hope na marami kayong natutunan. Paalam!